Hey yo, what's up mga Korikong? Magandang araw sa inyong lahat. Ah, requirements? Tatlong pinaka-importanteng requirements sa pag-a-apply ng seasonal farm worker dito sa South Korea. Ano-ano nga ba ito? Ha? Ito yung pinaka-importante. Kung wala ka nito, wala na lahat. Ha? Una, passport. Ah, huwag na natin patagalin, passport. Kung may passport ka na, lahat ng requirements for local at for travel, meron ka na nun. Andiyan na yung N B I, certificate, certificate ng mga birth, ha? Kung ano-ano pa. Sumunod, ha? Vaccine card or vaccine certificate. Bakit kailangan pa nun? Wala na naman pandemic ngayon. Kailangan po ito ng Korean, ah, immigration, ah, Korean embassy para sa visa processing ninyo. Ha? Para gagamitin po yan sa pagkuha ng visa. Pangatlo, ito yung pinagtatalunan ng lahat. Pwede ba? Pwede ba? Kahit wala naman. Dati wala pong, ah, voter certificate na, sin-, na sinasabi na yan. Ha? Bakit kailangan ng voter certificate? Ha? D M W po ang nagpanukala ng voter certificate na yan at pinatupad lang ng mga nakaraang buwan. Parang October. Ganun. October, September, ganyan lang. Ha? Bakit nagkaroon ng voter certificate? Dahil po sa mga dayo na nakipagsabwatan sa mga broker. Ha? Sila yung mga taong nagsinungaling sa D M W. Binigyan na ng pagkakataon na maisaayos ang programa pero patuloy silang kumakapit sa patalim. Wala tayong magagawa doon. Diba? Uh, inaayos ng D M W para mawala ang broker. Itong mga close sa broker, eh, ah, nakipagsabwatan. Kumbaga, basta sila yung reason kung bakit may voter certificate. Na? Vloggers po yung kasama ko. Uh, nagsiset up ng camera. Tapos, yung voter certificate na yon, kung saan ka botante, doon ka lang, ah, makakaalis. Gusto mo mag-apply sa ibang bayan, kailangan may voter certificate. Kaya dayo ka, walang problema doon. Ha? Dumayo ka ng dumayo kahit saan gusto mo, basta nakarehistro ka doon sa bayan na a-applyan mo. Ngayon, yung mga nakaalis, first time, second time, third time na. Ngayon, babalik na pang fourth time nila or third time or second time na balik. Makakabalik pa ba? Eh, tapos na yung registration. Kukuha ulit sila na ng voter certificate dun sa bayan na dinayuhan nila. Ha? Hanggang wala silang voter certificate, hindi makakalipad Yung mga aplikante na yan or mga dating uh, ex-Korea na seasonal farm worker. Yan ang tatandaan ninyo. Kung wala yan tatlong uh, requirements na yan, ay kumuha ka na. Ha? Passport, uh, vaccine certificate or vaccine card, tapos itong uh, voter certificate na pinaka-importante. Lahat naman yung tatlo na yun importante. Kung meron ka noon, meron ka na lahat. Ha? Shoutout sa tropa ko. Yun lang po. God bless.